Like, share, subscribe, spread the word. Usong-uso yan ng mga invitation sa social media. Actually, ganito rin ang reminder sa atin sa Hebrews thirteen sixteen. Huwag niyong kalimutang gumawa ng mabuti at i-share sa iba kung anong meron kayo. Kasi ito ang mga sacrifice na nagpapasaya sa Diyos. Sharing is caring. Sa pamamagitan ng simple acts of kindness o ang willing to serve attitude sa house chores o sa maaari mong maitulong sa kapwa, maging sa pamilya, paglilinis ng paligid, pagtapon ng kalat sa basurahan, at marami pang iba. Marami ng problema ang mundo, friend. Huwag na tayong magpakarga. Ipakita ang concern sa kapwa.
Ito ang inyong lingkod, Pastor Joey Umali. Samahan ninyo ako sa pananalangin para sa minamahal nating bansang Pilipinas. O banal naming Ama, napakalawak na ng katiwalian dito sa aming bansa. Nawa ang kasalukuyang administrasyon ay tunay na maging seryoso sa paglaban nito sa katiwalian. Magtindig ka po ng mga leader sa aming lipunan na mangunguna sa labanang ito, hindi lamang sa pamamagitan ng mga ahensyang itinalaga at inutusang magsuri, kundi higit sa lahat sa iba't ibang sektor ng lipunan tulad ng civil society. Nawa ay manatili kang Panginoon ng Pilipinas at ang inyo nawang magandang plano sa bansang ito ang siyang mangyari. Ito po ang aming dalangin sa makapangyarihang pangalan ng aming Panginoong Hesus. Amen.
Sumasahimpapawid mula sa Maynila. Ito ang Far East Broadcasting Company Philippines.
F E B C seven oh two D Z A S.
Himpilang Agapay ng Sambayanan.
Ang tamang oras, alas sais trenta ng umaga.
Mula sa F E B C Radio, narito ang bagong araw. Tunghayan ang mga pangyayari sa loob at labas ng bansa, pagkat bawat bagong araw ay isang bagong simula. Bagong araw, bagong balita. Narito ang iyong tagapagbalita.
Magandang umaga, araw tayo ng Lunes, unang araw sa buwan ng Desyembre taong twenty twenty-five. Para sa Bagong Araw, kami po ang inyong mga tagapag-ulat, Heidi Bernardo Sampang.
At Shekinah Abalon.
Bagong Araw, Bagong Balita.
Pangunahin sa mga balita ngayon, Trillion Peso March na sinagawa sa iba't ibang bahagi ng bansa, pangkalahatang naging mapayapa ayon sa P N P.
Mga kilos protesta laban sa administrasyon, idinaos din ng iba't ibang hanay kasabay ng Bonifacio Day.
At sa kalakalan, taas presyo sa L P G, epektibo na ngayong Disyembre. At ngayon sa detalye ng mga balita.
Bagong Araw, Pangunahing Balita.
Tinatayang kabuuang siyam na pung libo katao ang nakiisa sa mga rally sa iba't ibang bahagi ng bansa kasabay ng Bonifacio Day kahapon. Dala ang pag-asa at ang mga placards, sinigaw ng mga demonstrador ang kanilang minimithing katarungan para sa mga naganap na korupsyon sa flood control projects at pagbuwag sa dinastiya. Ayon sa Philippine National Police, kabuuang walumpu't pito na mga kilos protesta ang kanilang naitala na nagtapos hanggang alas singko ng hapon kahapon, habang higit tatlumpu't dalawang mga aktibidad ang nagpatuloy hanggang kagabi. Sa Metro Manila, matatagpuan ang pinakamalaking crowd na nasa labing-anim na libo. Nagpasalamat naman si P N P Acting Chief Lieutenant General Jose Melencio Nartatez Junior sa mga organizers, marshals at mga demonstrador na lumahok dahil sa ipinamalas na disiplina at paggalang sa public order. Sa isang statement, sinabi ni Nartatez na dahil sa kooperasyon ng bawat isa, natapos ang mga rally ng mapayapa at walang anumang malaking insidente. Hindi naman itinago ni Nartatez na may ilang individual ang di umano'y nagtangkang manggulo sa mga pagtitipon, ngunit ito umano ay isolated incidents lamang at agad na narespondehan ng mga otoridad. Samantala, nagdaos din ng kilos protesta ang mga kritiko ng Administrasyong Marcos sa EDSA Shrine sa Quezon City at Liwasang Bonifacio sa Maynila. Muli silang nanawagan para sa pagbibitiw ni Pangulong Ferdinand Marcos Junior Kabilang ang P D P Laban, Marcos Resign Movement, Marcos Alisjan Network at Bangon Sambayanan People's Movement sa mga naniniwala na may kinalaman ang Pangulo sa nabunyag na katiwalian.
Bagong Araw, Pangunahing Balita.
Samantala, umapela naman si dating Chief Justice Maria Lourdes Sereno ng National Coalition for the Family and the Constitution na ipagpatuloy ang pananalangin para sa bansa. Gayon din kanyang binigyang diin na mahalagang huwag konsintihin ang lahat ng uri ng korupsyon at tumulong sa pangangalap ng mga katibayan para mapabilis ang pagpapanagot sa mga nagkasala sa bayan. Kinalampag din niya ang Department of Justice, tanggapan ng Ombudsman at iba pang kasangkot sa pag-iimbestiga sa maanomalyang flood control projects.
Huwag tayong titigil sa ano no, sa pananalangin, number one yan. But lahat ng korupsyon na nakikita natin sa opisina, i-whistleblow natin or i-stop natin, gumawa tayo ng proseso para maging honest na bayan na tayo. And then, maghahanap tayo ng paraan para maglikom ng ebidensya para mapabilis ang mga paglilitis. So may pressure tayo sa Supreme Court, sa D O J, sa Ombudsman, bilisan nyo. Huwag kukupad-kupad sa I C I, pati yung mga, uh, banking institutions, kailangan mag-cooperate para ipakita sa atin yung money trail. Kasi nakakashock yung mga naki-, naririnig nating amounts na ninanakaw. Dapat malaman namin, natin na hindi natin papayagan ito. So walang humpay na pananampalataya, pagdarasal, at aksyon.
Dating Chief Justice Maria Lourdes Sereno ng National Coalition for the Family and the Constitution.
Bagong Araw, Pangunahing Balita.
Inihambing naman ni Filipino historian Xiao Chua sa naging pagkilos noon ng bayaning si Andres Bonifacio laban sa kolonyalismo ang idinaos na Trillion Peso March kahapon. Anya, ang pagtitipon ay isang pagkilos laban sa katiwalian at kawalan ng kalooban ng ilang mga opisyal na sangkot sa malalang korupsyon. Nanawagan si Chua sa taong bayan na huwag susuko sa paghahanap ng katotohanan at huwag makakalimot sa mga naganap na katiwalian. Anya, kung sumuko noon ang mga bayani gaya ni Bonifacio at ng iba pang nakipaglaban noong panahon ng ikalawang digmaang pandaigdig at ng batas militar, ay hindi lumaya at walang kaginhawahan ang mga Pilipino ngayon. Binigyang diin ni Chua na kailangang magtuloy-tuloy ang paniniwala sa kapangyarihan ng mamamayan. Pag-uusapan anya dapat ito sa social media at iparating din sa mga opisyal ang pagkagalit sa bulok na sistema. At uh, mahalaga din anya na bantayan na magkatotoo ang ipinangako na sa kulungan na magpapasko ang mga nagnakaw sa kaban ng bayan.
Ng konkretong resulta.
Pag-usapan sa social Pag-usapan sa social media, uh, ipahatid sa ating mga congressman. Ngayon, madali na lang. Dati sinusulatan pa sila sa Congress. Ngayon, sulatan mo sila sa F B, <laughs> di ba? Uh, iparating sa kanila yung hinaing ng taong bayan at bantayan. Tayo manood, sama-sama tayong manood kung ano yung mga susunod na steps. Pero sana nga, uh, Ma, yung pangako na magpapasko yung mga kriminal, yung mga magnanakaw, sana matupad, no? Sana matupad.
Pero ano yung masasabi ninyo para doon sa mga Pilipinong nawawala na ng pag-asa at tanggap na yung ganitong sistema?
Well, ah, tandaan natin na kung apat na pung taon na nadala ni Moises sa lupang pangako ang, ang Israel, di ba? Eh, dapat uh, isipin natin na bawat hakbang natin, kahit matagal ang laban, ay tungo sa pagwawagi natin. So kailangan, kailangan, kailangan buo ang loob natin for the long haul.
Marian Xiao Chua.
Bagong Araw, Balitang Kalakalan.
Taas presyo sa L P G, epektibo na ngayong Disyembre. Ito at, ipang, ito at iba pang balita sa kalakalan sa ulat ni Shaira Gabornes.
Epektibo na ang taas presyo ng liquefied petroleum gas o L P G ngayong araw, Disyembre uno. Batay sa abiso ng Petron Corporation, ipinatupad na nila ang dalawang pisong dagdag presyo kada kilo na nagsimula kaninang alas dose uno ng madaling araw. Ito ay alinsunod sa paggalaw ng international contract price ng L P G para sa buwan ng Disyembre. Nagpatupad na rin ng taas presyo ang Solane matapos ihayag na may piso at animnapu't apat na sentimos na dagdag kada kilo sa kanilang L P G products na nagsimula naman kaninang alas sais ng umaga. Matatandaang nagkaroon ng rollback noong Nobyembre, ngunit balik taas na muli ang presyo ng L P G ngayon Disyembre. Samantala, sinabi ni Trade Secretary Cristina Roque na posible pa rin ang five hundred pesos Noche Buena para sa bawat pamilya na may apat na miyembro at simple lang ang ihahanda. Ayon kay Roque, base sa D T I Price Guide, hindi tumaas ang presyo ng karamihan sa Noche Buena items kumpara noong nakaraang taon. Tinataya rin ni Roque na umaabot sa five hundred twenty-six pesos ang sample basket na may ham, spaghetti, macaroni salad, fruit salad, pati na rin pandesal. Binanggit pa ni Roque na maaari pang bumaba ang total cost depende sa pangangailangan ng bawat pamilya. Para sa Balitang Kalakalan, ako po si Shaira Gabornes.
Bagong Araw, Ulat, Panahon.
Intertropical Convergence Zone or I T C Z ang nakakaapekto sa Mindanao habang northeast monsoon ang umiiral sa extreme northern Luzon. Ang Eastern Visayas, Caraga at Davao Region ay maulap na may kalat-kalat na mga pag-ulan at thunderstorms dulot ng I T C Z. Ang Batanes ay maulap na may mahihinang mga pag-ulan dahil naman sa amihan. Ang natitirang bahagi ng Mindanao ay bahagyang maulap hanggang sa maulap ang kalangitan na may isolated na mga pag-ulan o thunderstorms Dulot pa rin ng I T C Z. Ang Palawan at ang natitirang bahagi ng Visayas ay bahagyang maulap hanggang sa maulap ang kalangitan na may isolated na mga pag-ulan o thunderstorms dahil sa localized thunderstorms. Ang Metro Manila at ang natitirang bahagi ng Luzon ay bahagyang maulap hanggang sa maulap ang kalangitan na may isolated na mga pag-ulan o thunderstorms dahil sa easterlies. Ang agwat ng temperatura ay mula twenty-three point eight hanggang thirty-two degrees Celsius. Sumikat ang araw kaninang six oh five at lulubog dakong five twenty-five ng dapit hapon. Abangan sa pagbabalik ng bagong araw, mga mahalagang dokumento hindi nadamay sa sunog sa Senado.
Pangulong Ferdinand Marcos Junior hindi nagpapaapekto sa mga panawagang magbitiw na siya sa pwesto.
At sa palakasan, Petro Gazz Angels nakamit ang P V L Reinforced Championship.
Bagong araw, bagong balita. Ito ang Bagong Araw, balitang hatid ng F E B C Network News. Naririnig sa mga himpilan ng F E B C Philippines, D X K I Koronadal, D X A S Zamboanga, D Y V S Bacolod, D Y F E Tacloban, D W R K Quezon Palawan, D W A Y Legazpi, D Z M R Santiago at seven oh two D Z A S sa Mega Manila. Bagong Araw, Pangunahing Balita.
Balik-balitaan tayo, tiniyak ni Senate President Vicente Sotto the third na ligtas ang lahat ng Senate records sa nangyaring sunog sa ikatlong palapag ng Senate Building sa Pasay City. Anya, hindi nadamay sa sunog maging ang mga dokumento ng Blue Ribbon Committee. Ayon kay Sotto, six thirty ng umaga nang makatanggap ng ulat ang Bureau of Fire Protection tungkol sa sunog sa tanggapan ng Legislative Technical Affairs Bureau. Mabilis naman anyang rumesponde ang mga bumbero at dakong seven forty-three ng umaga ay idineklara na na under control ang apoy. Inaalam pa ng mga otoridad ang sanhi ng sunog at ang lawak ng naging pinsala nito. Sinabi ni Sotto na inabot ng tubig ng mga pamatay sunog ang session hall dahil sa leak mula sa apektadong palapag ng gusali. Tiniyak naman ni Sotto na nakikipagtulungan sila sa B F P at sa Internal Security upang matiyak ang kaligtasan ng Senate premises at personnel at maiwasang maulit ang insidente.
Bagong Araw, Pangunahing Balita.
Inanunsyo ng Bureau of Customs o B O C na magkakaroon ng ikalawang round ng public auction para sa apat pang luxury vehicles na, na nabawi mula kina Pacifico at Cezarah Discaya sa Disyembre singko, araw ng Biyernes. Ayon sa B O C, ang bidding ay gagawin sa B O C main office sa Port Area, Manila. Kasama sa subasta ang tigi-isang twenty twenty-two Toyota Tundra, twenty twenty-three Toyota Sequoia, twenty twenty-three Rolls-Royce Cullinan at twenty twenty-two Bentley Bentayga. Ang apat na sasakyan ay may kabuuang halaga na seventeen point three million pesos. Matatandaan na una nang naisubasta ng B O C ang tatlong luxury cars ng mga Discaya noong November twenty kung saan umabot sa mahiging thirty-eight million pesos ang napagbentahan. Ito ay para sa twenty nineteen na Mercedes-Benz G five hundred Brabus na nagkakahalaga ng fifteen million five hundred thousand pesos at isang twenty twenty-two Mercedes-Benz G sixty-three A M G sa presyong fifteen million six hundred eleven thousand seven hundred ten pesos na binili ng Simplex Industrial, habang ang Lestrel Jewelries naman ang bumili ng twenty twenty-two Lincoln Navigator sa halagang seven million one hundred thousand pesos.
Bagong Araw, Pangunahing Balita.
Samantala, hindi madidistract o hindi nagpapaapekto si Pangulong Ferdinand Marcos Junior sa anumang panawagan para siya ay bumaba sa pwesto. Ito, ayon kay Communications Secretary Dave Gomez, ay sa kabila ng panibagong malaking kilos protesta na nangyari kahapon para igiit ang pananagutan sa nabunyag na anomalya sa flood control projects. Nanindigan si Gomez na tatapusin ng Pangulo ang trabaho na kanyang pinasimulan. Aniya, mismong ang Pangulo ang nagsilbing whistleblower ng anomalya at nangako itong tatapusin ang kanyang sinimulan. Sinabi din ni Gomez na nagmonitor ang Pangulo sa kabuuan ng mga demonstrasyon at iginagalang nito ang karapatan para sa mapayapang pagtitipon at paghahayag ng galit ng taong bayan sa katiwalian. Samantala, tiniyak din ng kalihim na mas marami pang pananagutin kahit malalaking isda. Inulit ni Gomez ang sinabi ng Pangulo na mas marami ang makukulong bago magpasko. Sa ngayon, pinagtutuunan umano ng mga kinaukulan ang pagpapatibay ng mga ebidensya para walang makalusot sa mga nagnakaw sa bayan.
Bagong Araw, Balitang Bayan.
Sinimulan nang linisin ng Bacolod City ang creek, drainage at kalsada matapos nilang alisin ang tone-toneladang basura, putik, sanga at debris sa post-verbena clearing operations. Sa ulat, tinutukan ng mga tauhan ng lokal na pamahalaan ang mga creek sa Barangay Bata at Jalandoni na nabarahan ng basura at nagdulot ng pagbaha nang dumaan ang Tropical Depression Verbena. Inanunsyo ng L G U na gigibain nila ang ilang iligal na estruktura kabilang ang pader sa Barangay twenty at mahigit dalawampu Barong-barong sa Mambulok Creek. Ayon naman kay Engineer Loben Rafael Ceballos ng City Engineers Office, ipinagbabawal ang mga strukturang nakatayo sa gitna ng creek dahil nagdudulot ito ng pagbara at pagtaas ng tubig. Nabigyan naman ng notice ang mga residente. Humihiling naman ng ilang residente ng relokasyon at tulong pinansyal habang tiniyak ng L G U na may available na relocation sites para sa mga kwalipikadong maaapektuhan.
Bagong Araw, Balitang Bayan.
Samantala, opisyal nang nagtapos ang dalawampung araw na rescue at retrieval operations para sa apat na lalaki na natabunan sa landslide sa Western Uma, Lubuagan, Kalinga noong November ten sa kasagsagan ng Super Typhoon Uwan, ngunit isa pa rin ang nawawala. Ayon kay Lubuagan Mayor Joel Tagautao, nagpasya ang Municipal Disaster Risk Reduction and Management Council na buwagin na ang rescue team at isara ang Incident Command Post. Inihayag naman ng alkalde na bukas pa rin sila sa pagdating ng mga search team sa hinaharap basta ipagbigay alam sa lokal na pamahalaan, pulisya at mga opisyal ng barangay para sa monitoring, seguridad at kaligtasan.
Bagong Araw, Balitang Bayan.
Makakatanggap naman ng dagdag sahod ang mga manggagawa sa pribadong sektor at kasambahay sa Eastern Visayas simula Disyembre eight. Ayon sa Regional Tripartite Wages and Productivity Board Region eight, tataas ang daily minimum wage ng thirty-five pesos. Sa agrikultura, cottage o handicraft at retail o service na may sampung empleyado o mas kaunti, magiging four hundred forty pesos kada araw o eleven thousand four hundred seventy-seven pesos kada buwan. At sa non-agriculture at retail o service na may labing isang empleyado pataas, aabot sa four hundred seventy pesos kada araw o twelve thousand two hundred fifty-nine pesos kada buwan. Para naman sa mga kasambahay, makakatanggap ng dagdag na four hundred pesos kada buwan sa chartered cities at first-class municipalities at three hundred pesos kada buwan sa ibang bayan na magtataas ng kanilang minimum wage sa six thousand four hundred pesos at five thousand eight hundred pesos. Tinatayang one hundred sixty-two thousand five hundred one full-time workers na kumikita lampas sa minimum wage ay posibleng makinabang rin sa wage adjustments sa kanilang mga kumpanya upang itama ang wage distortions.
Bagong Araw, Balita sa Palakasan.
Muli namang nakabalik sa tuktok ang Petro Gazz Angels sa P V L Reinforced Conference matapos talunin ang batang koponan ng ZUS Coffee twenty-five to twenty-one, twenty-eight to twenty-six or twenty-one to twenty-five, twenty-eight to twenty-six, twenty-five to twenty-three, twenty-five twenty at kunin ang kanilang ikatlong reinforced title. Ito ang ikaapat nilang P V L Championship overall, kabilang ang twenty twenty-four to twenty-five All-Filipino title at ang pinakamaraming panalo na reinforced conferences lagpas sa dalawang korona ng Creamline. Sa daan tungo sa finale, natalo nila ang defending champion Creamline sa quarterfinals at ang eventual bronze medalist Akari sa semifinals.
Bagong Araw, balita sa palakasan.
Muli namang haharapin ng Gilas Pilipinas ang Guam sa home debut ng twenty twenty-seven FIBA World Cup Asian Qualifiers sa Blue Eagle Gym ngayong araw matapos ang dominating eighty-seven to forty-six win sa away game. Layunin ng Nationals na makamit ang two zero start, ngunit nagbabala si head coach Tim Cone na huwag maging kampante ang team. Umaasa rin siya na susuportahan ng home crowd ang koponan upang pigilan ang comeback ng Guam. Pinakamalakas na asset ng Gilas ang tall trio na sina June Mar Fajardo, Quentin Millora Brown at A J Edu na nagtulak sa kanila sa record-setting sixty-one rebounds.
Abangan sa pagbabalik ng bagong araw, isang Pilipino kumpirmadong nasawi sa malagim na sunog sa Hong Kong.
Philippine Coast Guard nakipagtapatan sa Chinese vessel sa karagatan malapit sa Zambales.
At sa ibang bansa, higit anim na raan nasawi sa malawakang pagbaha sa Indonesia at Thailand.
Bagong Araw, bagong balita. Kayo'y nakikinig sa mga balitang hatid ng F E B C Network News mula sa Far East Broadcasting Company sa Pilipinas. Sumasa inyo sa mga himpilan ng radyo sa Luzon, Visayas at Mindanao. Umaabot sa inyo saan mang panig ng mundo sa pamamagitan ng mobile app na F E B C P H Stream. Bagong Araw, Pangunahing Balita.
Isa nating kababayan ang kumpirmadong nasawi sa malagim na sunog sa high-rise residential complex sa Tai Po, Hong Kong noong Miyerkules. Ito ang kinumpirma ng Philippine Consulate General sa Hong Kong at sinabing ang biktima ay isang babae. Hindi na nagbigay ng ibang detalye ang konsulado tungkol sa pagkakakilanlan ng biktima. Una nang iniulat ng Philippine Consulate na pitumpu't siyam na mga Pilipino ang ligtas at accounted for mula nang maganap ang trahedya. Isa naman ang naitalang nasaktan habang labing dalawa ang for verification pa.
Tiniyak naman ng Consulate General na patuloy silang nakabantay sa lugar upang maagapayan ang ating mga O F Ws na apektado ng insidente. Matatandaan na tumagal ng mahigit sampung oras ang sunog sa nasabing residential complex kung saan isang daan dalawamput walo ang kumpirmadong nasawi at may isang daan at limampung iba pa ang pinaghahanap.
Bagong Araw, Pangunahing Balita.
Hinarangan ng Philippine Coast Guard o P C G vessel B R P Cabra ang paglapit ng isang barko ng Chinese Coast Guard o C C G sa baybayin ng Zambales. Pinanindigan ng P C G ang kanilang posisyon sa loob ng Exclusive Economic Zone o E E Z ng Pilipinas at ang presensya dito ng Chinese vessels ay malinaw na paglabag sa domestic at international maritime laws. Inanunsyo sa social media ni Commodore Jay. Tarriela ng P C G ang nasabing operasyon na anyay ilegal na panghihimasok ng dayuhang vessels sa sovereign waters ng bansa. Nakipagtapatan ng B R P Cabra sa Chinese Coast Guard vessel C C G two one five six two. Tuloy-tuloy ang paggamit ng P C G ng radar para bantayan ang dalawa pang barko ng C C G na C C G three three zero five at C C G four three zero five na, nasab- sa, na nasa nasabing katubigan. Sa kabila ng mas maliit ang P C G vessel, sinabi ni Tarriela na nagawa pa rin ng ating mga tropa na magkaroon ng protective buffer may eighty-five to one hundred nautical miles sa pagitan ng Chinese ships at outer boundary ng Philippine E E Z. Binigyang diin ni Tarriela na hindi susuko ang P C G sa tungkulin nito na protektahan ang interes at jurisdiksyon ng Pilipinas.
Bagong Araw, Balitang Pandaigdig.
Kumikilos na ang mga otoridad sa Indonesia at Thailand upang linisin ang debris at hanapin ang mga nawawala matapos umabot sa higit anim na raan ang nasawi sa malawakang pagbaha at landslide. Sa Indonesia, dalawa sa pinakamatinding naapektuhan ay ang Sumatra na hindi pa naabot kaya't nagpadala ang gobyerno ng dalawang warship mula Jakarta para maghatid ng tulong sa Sibolga. Umabot naman sa apat na raan apatnapu't dalawa ang nasawi, apat na raan at dalawa ang nawawala at anim na raan apatnapu't anim ang nasugatan. Sa Sungai Nyalo Village, humupa na ang baha, ngunit naiwan pa rin ang mga bahay, sasakyan at taniman sa makapal na putik.
Bagong Araw, Balitang Pandaigdig.
Nagsumite si Israeli Prime Minister Benjamin Netanyahu ng pardon request habang nahaharap sa mga kasong korupsyon at sinabing ang matagal na paglilitis ay nagdudulot ng division sa bansa. Sinusuportahan naman ni U S President Donald Trump ang kahilingan sa pamamagitan ng liham kay Israeli President Isaac Herzog na kinumpirma namang natanggap ang request. Si Netanyahu at ang asawa nito ay inaakusahan ng pagtanggap ng luxury goods na nagkakahalaga ng two hundred sixty thousand Dollars kapalit ng political favors at sa dalawang iba pang kaso. Ayon kay Netanyahu, ang thrice weekly testimony ay uh, imposible at umaasa siya na ang agarang pagtatapos ng paglilitis ay makakatulong sa national reconciliation.
Bagong araw, bagong diwa.
Mula po ito sa Mangangaral, Kabanatang pito, Talatang walo. Ang wakas ng isang bagay ay mas mainam kaysa pasimula. Ang pagtitiyaga ay mabuti kaysa kapalaluan.
Bagong araw, bagong balita.
At yan po ang kabuuan ng ating mga balita ngayong araw ng Lunes, unang araw sa buwan ng Disyembre taong twenty twenty-five, hatid ng F E B C Network News sa Pilipinas. Kami po ang inyong mga naging tagapag-ulat, Heidi Bernardo Sampang.
At Shekinah Abalon.
Nagpapaalalang ang bawat bagong araw ay kaloob ng Diyos, gamitin natin ito upang parangalan siyang lubos.
Sumainyo ang ulat ng mga nagaganap sa bansa at sa iba't ibang panig ng daigdig. Hatid ng F E B C Radio. May pag-asa sa likod ng bawat balita, sa bawat bagong araw.
Ang tamang oras, alas sais singkwenta y siyete ng umaga.
Ito ang Bagong Araw, balitang hatid ng F E B C Network News. Naririnig sa mga himpilan ng F E B C Philippines, D X K I Koronadal, D X A S Zamboanga, D Y V S Bacolod, D Y F E Tacloban.